Hi, Che.
At sa mga pagkakataon po ito, mga minamahal po natin, taga District five, palakpakan po natin, Vice Mayor Chi Atienza. Magandang magandang hapon. Mahal ko kayo. Alam ko, tatlong buwan ang nakalipas ito. Pero, makikita niyo naman na kahit na hindi pa kami ang nakaupo nun, bumalik pa rin kami para makita kayo. Kanina nakasama namin si Nanay. Ito na talaga. Siya yung nakita namin sa City Hall na nag-request para po ito. Parinig naman po ng isang malakas na palakpakan sa ating minamahal na ama, Lungsod ng Manila, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Magandang, uh, magandang araw sa inyo. Lalo na yung mga minamahal kong lolo't lola. May, may asim pa. I love you. Kaninang umaga, eh, siyempre, flag ceremony. Uh, alam niyo naman, ngayon sa City Hall, kahit sino tao nakakapasok sa office of the mayor. Yes, it's true. Yung chismis, totoo. Uh, uh, kahit sino nakakapasok. Yung mga, I think, fifteen or twenty individuals na kapitbahay nyo, nagpunta sa City Hall kanina. Ito yung At iba pa. Uh, kasi inilalapit ni Konsehal Pipangco, Dison, si Tolman, si Bobby, at saka, ano pa? Si Che. O, nandun din si Che kanina eh. Uh, uh, ipinakikiusap yung sitwasyon nyo. Kasi ganito, marami akong natatanggap na request dito sa buong San Andres na kung pwede, madaanan na yung lugar nyo. Eh, napag-alaman ko, April pa pala kayo nandiyan dyan. Nakisuyo naman ako sa mga nagpunta kanina. Sabi ko, kailangan ko nang ibalik sa taong bayan yung kalsada. Eh, siyempre, kayo naman nasunugan, nakikisan muna kayo dyan, eh, pinunawa kayo ng pamahalaan. Eh, nangyari ba, hindi ko naman alam na hindi kayo binigyan ng atensyon for so long. Kanina ko lang nalaman, kaya tinuldukan ko na. Sabi ko doon sa mga kapitbahay nyo, nagpunta, pwede ba akong makisuyo? Na lisanin nyo na ng voluntaryo, ibalik na natin sa taong bayan kalsada. Kasi unang-una, mahirap din mamuhay sa kalsada. Mas dumarami yung debris, magkakasakit kayo, and so on and so forth. Mas magkakaulan na naman. Eh, ang problema, siyempre marami sa inyo nawalan ng gamit, nahirapan sa pera, eh, nag-request sa akin yung inyong mga kapitbahay rin. Kapwa kapitbahay na nasunugan. Sabi niya, eh, kulang pa ho kami sa mga pampatayo, mga gamit. Pero sabi ko, teka muna, yung hinihingi muna ng taong bayan sa San Andres, eh, papayag ba kayo? Kasi kailangan kong gampanan din ng tungkulin ko sa mga ayan, mga nanonood, mga gagamit ng kalsada.
Kay Chairman Casinares po ito ngayon.
Para naman maging maaliwalas.
Sa may Onyx Dagonoy.
Yung pagiging maaliwalas naman, hindi naman para sa akin. Eh. Para sa inyo naman lahat yun eh. Eh, pumayag naman. So, pinapili ko, anong gusto nyo? Three days o five days? Napagkasunduan, five days. Five days. Dahil kayo pumayag, sabi ko naman dun sa kausap ko kanina, sabi ko, kahit na walang pera syudad, gagawan ko ng paraan. Nangako ako, kahit papaano, Mamaya o bukas, makabili kayo ng gamit. Eh kanina, mabilis si Che Borromeo. Kinukwenta ko pa lang, may kwenta na kagad siya. Pero kanina, Bobby, oo, sabi ko, o paano pag five thousand per family? Ba, may computation kagad si Che. eight hundred sixty-five thousand. Eh sabi ko, Nanay Leticia, Rida, sabi ko, antabayanan nyo lang. Antabayanan nyo lang, gagawa ko ng pamamaraan. At uh, para naman kayo magkaroon ng panatagan, talaga maghapon. Maghanap kami ng uh, pwedeng pagkuhanan. O ito na ang final. Pero teka, kayo muna bago yung akin. Magkukusa na ba kayo? Promise. Para din sa kanila. Para din sa ibang gumagamit ng kalsada. Okay? Eh, dahil dyan, kayo magkukusa. Lahat kayo ngayon, one hundred seventy-five. one seventy-five na yata yung hinanda. Una, sabi ko kay Director Jay, Jay, bigyan mo naman ng mga masasaing yung mga nasunugan kahit paano naman. Eh, meron siyang hinanda. Kaya si Director Jay. Palakpakan natin ating mga kaibigan. Ito, pambara lang sa bituka. Kahit paano naman, ay sa inyo. O, pero ito na yung ano. O, lahat kayo tatanggap ng ten thousand pesos. Hindi na five thousand kasi five thousand na talaga pinangako ko. Tama ba? Eh kasi kung ayoko naman sa panahon ko masunog kayo, eh kasi iniba ko na. Kasi tama rin yung sinabi sa akin ng isang dalaga kanina, yung nagtatakip ng mukha. Oo, sabi ko, tama naman yung sinabi niya. Mahal na yung mga bilihin. Kaya ngayon, binago ko na yung polisiya. Kapag nagkakasunog, ginawa ko ng fifteen thousand. Oo. Ginawa ko na talaga yung mga nasusunog ngayon. Kasi nga, nagmahal na ang presyo ng yero, dos por dos, tapos and so on and so on. Kaya konti na lang nabibili ng sampu. Ah, pero ngayon, dati naman eh, eh, tapos na ang lahat. Para lang makadagdag sa mga gagawin ninyo. Basta ngayon, bawat isa sa inyo, ten thousand. Ha? Gamitin nyo na yun para makabili kayo ng pandagdag, materyales. Masaya na ba kayo?
Partida yun, wala pa tayong pera. Eh, nagsisinop talaga ako. Pipilitin ko. O, ngayon naman, o, nandito na rin naman yung mga lolo at lola ko. Ang laki ng utang sa inyo ng Maynila. Tatlong buwan. Hindi, itatama ko yun. Itatama ko. Ibabalik ko yun sa dati. Yung five hundred. Kasi yun yung kaya. Dahil, ginamit lang naman yun sa halalan para lambutsingin yung mga lolo't lola ko. Eh buti na lang hindi kayo naniwala. Ako pa rin binoto nyo. Pasensya na sa mga kabataan, ha. O, ano yan, medyo spoiled sa akin yung mga lolo't lola ko. Ha? Eh, una, ibabalik ko. Pero ibabalik ko rin yung dating polisiya. Botante o hindi. Basta residente ng Maynila, may pensyon. Di ba dati tinanggal pag hindi ka na botante? Tama ba? Hindi na yun. Pangalawa, hindi mo nakuha. Tuloy-tuloy pa rin. Dati, di ba, pag hindi mo nakuha? Tama, mali. Ito maganda. Binigyan niya kayo one thousand, hindi naman maibigay. Tama ba? At least, doon na ako sa five hundred, yung kaya lang ng syudad. Umangat na tayo. Dati nga, wala yan eh. Di ba? Pero nagawa ko ng paraan. Eh, paano pag umangat na ulit ang Maynila? Pwede ko nang ibalik ulit naman. Tama naman. Gusto ko lang maging honest sa mga nanay at tatay natin. O, pero, o bukod sa ibabalik ko yung dating sistema na hindi nakakabahan, yung hindi nakakuha, maglulubi-lubi tayo, di ba? Sabi ko noon, wala, di mo nakuha ng Enero hanggang Nobyembre. Pagdating ng Disyembre, makukuha mo pa rin. Tama ba? Retroactive. So, hindi na para mataranta o mabagabag. Yung may sakit, dahil hindi na nakakaboto, o makakakuha pa rin. Bakit? Senior citizen pa rin. Pangalawa, babalik ko na yung gatas. Nagpa-order na ako, no, Ensure. Nagpa-order na ako. Siguro, mga ilang linggo na lang, pag umano na yung proseso, matitikman nyo na ulit. Oo, malalakas na ulit ang mga buto ng mga lola ko. O, pangatlo, ibabalik ko na yung cake. O, ha? Yung birthday cake natin. O, pangapat, nagawan ko na ng paraan last week. Gusto ko lang malaman nyo ito, kasi hindi lang ito pang matanda, pati sa mga kabataan. In a matter of few weeks, mababalik na ang normal na supply ng gamot sa ospital at health center.
Nagmaniobra na ako ng pera. Talagang hinanap ko, nakahanap ako halos humigit kumulang three hundred milyones. Almost uh, three hundred million. Pero hindi ko pa mababayaran yung two point two billion na iniwan na pambayad sa gamot ng mga nakaraang araw. Sinabi ko sa supplier, basta kako, lahat ng kukunin ko simula July hanggang December, bayad. Sabihin, pumanatag ngayon yung mga supplier. O yung pagkakaobligasyon nung nakaraan, gagawin ko na lang Bombay. Ah, oh, napakarami. Kasi ang importante yung ngayon. Yung ngayon, bukas, sa susunod na linggo, and so on and so forth. Para mag-normalize na ang supply. Alam niyo ba kahit injection wala tayo? Alam niyo ba kahit gloves wala tayo? Ang meron tayo ngayon sa ospital, mga gamot, Togmolodon, Aspirin, Lacapsule, at yung sungit. Yun ang meron tayo. Pero, ino-normalize ko yan. Pangapat, oh, nakokolekta na ba yung basura? Nagna-normalize na ba koleksyon? Ganun din yun. Kaya ako gusto maging maliwalas. Sabi ko nga sa inyo lagi, di bale tayo mahirap. Huwag lang tayo maging dubyo. Kumbaga, kahit na tayo kinakapos araw-araw, kung maaliwalas sa kapaligiran, kahit pa paano. So yun yung akin. Kaya ko yan hiningi sa inyo yung kalsada para sa pangkalahatan. O ngayon naman, kahit pa paano, hindi naman kayo na zero, makakabili kagad kayo ng mga gamot. O, sulit ba yung punta mo sa akin kanina? Sulit na sulit. Oh, peace ba? Sulit ba? Ay, pasalamatan niyo mga konsehal niyo. Oh. Eh, maigi na maigi pa, kapitbahay niyo yung vice mayor niyo. Talaga, basta pipilitin ko magbuti. Yung hirap na pinasok ko noong two thousand nineteen, binoto niyo ako mayor. Doble at tripling hirap ang kinakaharap ko ngayon. Pero kung meron man akong ipapauwi sa inyo, huwag kayo mag-alala, sanay ako nang wala.
Ibig sabihin, hindi na bago sa akin kung magsimula ng wala. Galing naman ako sa wala. Kaya gagawa at gagawa ko na naman. Kaya yung mga binalita ko sa inyo, magaganap na. Kasi talagang niresolve ako na niresolve. Halos sa uh, hindi na tayo mapagkagulo kakahapon. Pero, may awa ang Diyos. Nag-survive nga kayo tatlong buwan dyan. Tama ba? Laging may awa ang Diyos. Ha? Basta, mahal na mahal ko kayo. O mga bata naman na nandito. May curfew, ha? Pasok na kayo, huwag nyo na pasamain ang kalooban ng lolo't lola nyo at nanay tatay nyo. Pag alas diyes, nasana? Loob ko na. O, mga bata, saan nyo gustong tumira? Sa San Andres o sa Marikina? Oh, boys lang yan. Yan ang sasabihin nyo sa anak nyo, sa apo nyo. Ano, eh, baka makita kita. Sige, dadalhin ka sa Marikina. Nung bata kasi kami, nung may curfew noong nineteen eighties, sasabihin sa amin ng mga nanay na, ano ang gusto mo, Marikina? Talaga sa Boys lang. Takot na takot kami. Hindi, para rin sa kaligtasan niya. Gusto ko mapayapa, maayos, maliwalas ang ating bayan. So muli, I love you. Thank you sa pagtitiwala ninyo. Magbubuti ako. Hindi siya magiging perpektong gobyerno, pero ipararamdam ko sa inyo, may gobyerno na sa lungsod ng Maynila. Maraming salamat. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Sabay-sabay. Manila! God first. It's always that way. We do our best. Let God do the rest. Mag-ingat kayo. Ha? Thank you.
Maraming maraming salamat po. Muli, palakpakan po natin Vice Mayor Chi Atienza at Yorme Isko Moreno. At gayon din po, maraming maraming salamat din po sa lahat ng ating pong mga konsehal, Councilor Bobby Espiritu, Councilor Dolmac Ignacio, Councilor Attorney J B Ison, Councilor Ronnie Bangko, Councilor Che Borromeo, at gayon din po, maraming maraming salamat po M B S Company sa pangunguna po ng ating Director, Director J. De La Fuente. At syempre po sa ating pong chairman, maraming maraming salamat po. Muli po, sa lahat ng ating pong mga residente, gagawin po natin ang isang maayos, organisado at may sistemang pagdidilig ng Sa ating pamahalaang lungsod ng Maynila, kaya manatili lamang po
Mayor. Yorme. Ano pala yun?
Bye! Video yan! Bye! Bye! Pa-picture lang!
Vice! Vice!
Bye! Chairman. Bye.
Ganda yan!
Ingat po.
Tita.